Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung dalawang player na malaking maitutulong sa Lakers. Sa bagong inilabas na balita, isa na namang sharpshooter na mala Klay Thompson ang dapat makuha ng Lakers via trade. At ito nga ay si Kevin Huerter ng Sacramento Kings. Last season nga ay 64 games lang itong nakapaglaro sa kanilang kupunan. Lalo at nagkaroon ito ng shoulder injury late in the season, na kung sana ay nag-average pa naman ito ng 10.3 rebounds at 2 assists per game. Bumaba nga daw sa 36% shooting beyond the arc ang kanyang performance. Na panigurado na mas bababa pa nga daw ito dahil sa pagbabalik ni Malik Monk at pagkakadagdag ni DeMar DeRozan. Na masyado na nga daw maraming offensive talent itong Sacramento Kings na nandyan pa sila De'Aaron Fox at Keegan Murray. Kaya naman ay kailangan ng kanilang kupunan na kumuha ng isang defensive player para mas lumakas ang kanilang kupunan. Na dito kasi ay nahihirapan at nag-i-struggle talaga sa area na ito si Kevin Huerter. Na ang kailangan nga ng Sacramento Kings ay isang forward na defensive specialist. Kaya maaari na talagang i-trade ng Kings itong si Kevin Huerter next season, lalo na kapag nag-struggle ito sa unang part ng season. Na meron pa nga ito hanggang 2025-2026 season sa kanyang kontrata dito sa Sacramento Kings. At nasa $16 million nga ito per year. Kaya malaking pera pa rin ito para sa isang player na hindi naman malaki sa ngayon ng impact sa kanilang kupunan. Lalo at marami ng offensive option ng Sacramento Kings para sa susunod na season. Bagamat mahalaga pa rin ang shooting mula dito kay Kevin Huerter, pero isang forward na defensive player sa ngayon ang kailangan ng Kings. Kaya naman ay titingnan daw ng kanilang kupunan ng makipag-trade sa alinman sa Los Angeles Lakers at Philadelphia 76ers. Lalo at ito daw ang mga kupunan na kailangan ng improvement sa kanilang shooting. Pero kayo, mga maka-full court, maganda ba na kunin ng Los Angeles Lakers itong si Kevin Huerter? Samantalang Cleveland Cavaliers, maaari namang i-trade ang kanilang player na si Caris LeVert. Lalo at nasa final year na ito sa kanyang kontrata this coming season, na kung sana yung meron itong 16 na meters na makukuha. Pero dahil sa malapit ng lumagpas sa luxury tax ang Cavaliers, dahil sa malalaking kontrata ng iba nilang players, katulad nila Donovan Mitchell at Evan Mobley. Kaya may sense kung aalisin nila si Caris LeVert para sa financial problem ng Cavaliers. Lalo at binigyan pa nila ng contract extension si Isaac Okoro sa loob ng 3 taon na may halagang $38 million na marami pa namang kupunan na magkaka-interest kay Caris LeVert. Lalo at kilala ito na kayang mag-contribute sa opensa at depensa. Maganda nga itong ilagay sa second unit para maging playmaker at scorer. May ability din si Caris LeVert na mag-switch sa multiple positions. Na last season nga ay solid ang kanyang naging performance matapos itong mag-average ng 14 points, 4 rebounds at 5 assists per game sa loob ng 68 games. Kaya sa katulad ng Los Angeles Lakers na naghahanap ng player ng secondary ball handler na kayang gumawa sa opensa, Ay tamang-tama itong si Caris LeVert para mapalangkas ng Lakers ang kanilang second unit. Maaari nga nilang ibigay si Jared Vanderbilt at magdagdag na lang ng isang player o second round pick para makuha itong si Caris LeVert. Kaya solid talaga ang trade na ito para sa Lakers dahil hindi lang sa depensa ang mag-improve sa kanila pati na rin sa kanilang scoring next season. Lalo at alam naman natin na kailangan ni LeBron James ng isa pang player na maaasahan sa kanilang opensa kapag siya ay nakaupo na sa bench. Lalo at sa ngayong na malapit na itong mag 40 years old kaya dapat nang bawasan ng kanyang playing time. Na kung hindi ito gagawin ng Los Angeles Lakers ay possible na magtamo lang si LeBron ng injury or dumanas ito ng fatigue bago pa lang sumapit ang postseason. Isipin nyo na lang kung magagawa ng Lakers na mamanage na manalo sa kanilang mga laban. Nakaunti lang ang total ng mga laro ni LeBron sa regular season at mababa rin ang kanyang playing time kesa last season. Ay panigurado na fresh na maglalaro si LeBron sa playoffs kung magagawa nilang makapasok ng postseason. Pero kayo mga maka full court, dapat bang gumawa ang Lakers ng isang trade para makuha itong si Caris LeVert? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.